Ah, to Pizza Paradise.
We went to...
Oh, kakahanap kay Pizza Paradise.
Ay, ayun, natawagan daw natin, oh. zero nine five oh one nine five
Shut up.
Nakalagay doon. Nawawala ka na ba?
Zero nine.
eight five.
Zero nine siya.
Tawagan mo na kami.
Nawawalan ka na ng pag-asa, Chris.
Nagutom ka na ba?
Ang
Shut up.
Kakahanap sa amin?
layo, no?
Shut up.
Tumawag ka na lang.
Oh.
Parang daan niya lang to, para sa kanya eh.
Tumawag na sa Pizza Paradise.
Ay, nahanap po namin yung Pizza Paradise. Ay, nako. Nag-vlog.
Subscribe for part two, guys.
Ay, nakakita rin ako ng tao.
May tao po pala. <laughs> May tao po pala. Wala kasi kami kanina nakikita ng tao.
Parang ano, no? Yung mga napapanood natin sa movie.
<sighs> Oh, tapos dadaan daw dito, oh.
No.
You know.
Hindi ah, tao na lang yan.
Kaya mga pizza, naghahanap para kami ng pizza.
Grabe ah, parang palitan-palit na yung daan ah.
Oo, oh, napapalit mo.
Tapos bahay lang Pizza Paradise, Paradise, tindahan.
Pizza House.
Da- dapat vlog mo, tita. May pizza nga ba talaga?
Ayun lang. May pizza nga ba talaga?
Abangan sa susunod na ano, magdadami yung ano mo doon, yung yung subscriber mo.
Hehe.
Kasi syempre, may pizzahan ba doon?
Hindi umano, pinuntahan namin.
Talaga ba?
<laughs>
Aming team.
Pinuntahan ng aming team.
Ayan. <laughs>
Aming team.
Ah, saan na ba?
Lumipad.
Ah!
Ay,
Team.
Lumipad ang aming team.
Nag Kuya, asaan?
Nag-drive ang aming team.
Para,
Saan?
Nakumpirma ng aking team.
parang wala
Kuya,
Ako ang
namang,
turo mo, turo mo.
sumunod.
parang wala akong coaching nakikita dito.
Saan?
Wala nga eh.
Nasaan?
Ayan, kakanan.
Kanan din po.
Relax lang kayo.
Ayan, ayan, yan nasa kanan.
Relax ka dyan.
Hindi pa.
Hindi.
Saan?
Sarado.
Sarado eh.
Saan to?
Ada, hindi, wala ka pa naman sa destination mo eh.
Ayun, sa kanan daw eh.
Hindi pa nga nagpupunta sa plug.
Tapat na eh.
Ayun.
Ayun na, ay, kakanta na kami.
Baka yun yun.
Hindi na nga kami kakanta sa bahay.
Ay, parang may nakikita akong place.
You arrived. Eh, nasaan?
Ayan po sa kanan na may...
Ayun o, parang may maganda dito.
Ay, yun na nga yun.
Ay, ito.
Ay, eto. Ang judgmental nyo talaga. Ayan oh. Oh.
Grabe yung
<laughs> Oh, yan pala eh.
Ayan,
Uy, Tolentino Farm!
Wow!
Ah, sa inyo pala to eh.
Ala!
<laughs>
Baby, sa inyo naman pala
Sa inyo
Uy,
to.
pala.
grabe. Sa inyo pala ito.
Libre kayo.
Katulad.
Hindi ka nagsasabi!
Nagsasalita ah!
Judgmental nyo.
Kaya parang hindi siya na na-imik. Sabi ko,
Alam niya pala.
Sinisikreto ko lang to eh.
Biglang sa isip, abangan niyo na lang.
<laughs>
nakayuko lang siya. Sabi niya, sige na, diretso nyo lang.
Ako, nabuking na.
Oh, di ba?
Hindi siya
Ay, ang
Oh.
naimik eh.
ganda!
Ayan pala oh.
Hala.
Si Anime Farm ka pala eh.
Diyos ko, may...
Oh my God!
Sabi ko sa inyo eh, pagdating doon, madami pala sasakyan, no? Oh, ayan oh.
<laughs> Ang judgmental natin, di ba?
Overthink tayo ng sobra-sobra.
Sabi.
Oh, ano?
Nag-alala pa kayo, walang tao. Ayan, may mga tao na.
Uy, ba't ganito? Walang tao. Ano ba to? <laughs> O, di ba? May mga view pa rin maganda.
May duyan pa rin.
Pa rin.
Ayoko ng duyan na yun.
Sa inyo, relax lang kayo.
Gusto ko yung tinatapon ng Mas favorite ko yung duyan yun, ate.
Oh, di ba sabi ko sa inyo, maraming sasakyan. Oh.
Yung ano, parang aano ka na.
Ang daming tao.
Dami.
Ayan ang lalabas yung isa.
Mapapa...
Mapapaawit ka ng ngunit.
Ayun po sa
Ito na kami sa Pizza Paradise.
Ate ko, nababasa na tayo ng ulan.
Kukubo tayo?
Uy, Nazareth tayo.
Pizza paradise. Ah, ito pizza talaga to eh. Yung mga tanim nila.
Oh, diyan tumutubo yan.
<laughs>
Sumama ka na.
Pares lang yata yun.
Grabe, may farm ka pala. Kay J M D sa'yo sinasabi. May secret ano pala to. Ay, may pangalan yung atin. Ah, talagang dulo tayo. Wow, tingnan nyo, may magandang view pa pala dito. Damascus.
Ganun pa yun, oh.
Para, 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 para.
Parang, parang kayo nagsasagwa ng <laughs>
Oh.
Kaya, oh.
Pizza.
Wait lang, pipicturean ko muna.
Ano ba naman, oh?
<laughs>
<laughs> Yung mga vlogger, yun na.
O, di ba? Picture muna.
Kain na kain na ako eh.
Yan na, kayo na.
Ng pizza, char char.
Tubo yan mamaya.
Lahat ng sitwasyon may kanta siya.
Pag kulang na sa order.
Natawa ko kay tita, talagang may langgam yung puwet niya.
Pwede pala dito, no? Back to back. Yung picture.
Ba't nga ba tayo pa?